Ganda oh.
Ayun yung pwesto namin, oh. Yan.
Naano kami sa baba. Ayun oh.
Ayun yung bundok na dinaanan namin, oh. Ilang bundok na dinaanan namin.
Bundok Apo. <laughs> Bundok Apo.
Walang kaalon-alon, oh.
Napakaganda ng dagat. Oh. Hindi naka-picture yung kasama yung lobat, cellphone, sayang. Dapat di ka pasama dito.
Hello guys, dito tayo ngayon sa ano, sa Luzoy Beach Resort. Ito yung nag-rent ng ano natin, sasakyan natin.
Dito.
Maganda rin yung ano rito. Hindi naman masakit sa paa. Tapos ang linaw ng tubig, ayan guys, oh. Diba? Crystal clear yung tubig. Oh. Ang linaw talaga guys yung tubig niya, oh. Oh, tingnan niyo, ayan. Diba? Ganda, oh. Oh.
Ano?
Ayan guys, oh. Oh, ganda, linaw, oh. Ano pa ako, oh. Linaw.
Ang sarap ng tubig, no?
Maganda, maganda rito. Sa mga napuntahan ko dito sa Batangas, ito yung pinakamaganda.
Wala tao masyado.
Ang ganda ng tubig nila, linaw. Tsaka yung buhangin, hindi siya mabato guys.
Ay, Just Patron, nanonood ako.
Di bali ang entrance dito ay 100 pesos lang. Yung open cottage nila, yung lamesa, yung ganyan, no, 500 pesos lang. May mga ano rin sila rito, kwarto, may mga aircon kung gusto nyo. May videoke rin dito, gusto nyo mag-videoke.
Uy, ito si Kuya Jerome, oh, nag-vlog ko kayo, no? Kaway, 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 kaway. Hello po.
Ayun guys, oh, safe siya sa mga bata guys, oh. Hindi siya yung ano, biglang lalim. Tama lang.
Kami tubig, rom, tubig, malinaw, di ba?
Oh, malinaw, oh. Oh, kitang-kita naman, oh. Kala nyo mababaw yan, malalim yan. Oh. Malalim yan. Lampas ano ko yan, hanggang ano ko yan, hanggang dibdib ko itong lalim na pinapanood nyo ngayon, hanggang dibdib ko yung tubig. Pero kitang-kita nyo yung ano, yung lalim nyo guys. Ang ano lang dito, yung hindi lang maganda rito guys, yung daanan pag pumunta kayo. Kailangan ano nyo talaga yung ano, yung kanya, yung preno. Kailangan check nyo muna bago kayo bumiyahe pumunta rito kasi sobrang bulusok talaga pababa, tapos sikong-siko. Hindi pwede magsalubong yung dalawang sasakyan.
Kasi ano, may sobrang bulusok, may sobrang patarik na pasiko. Sikong-siko talaga yung daanan. Pero may isa pang daanan, mamaya pag uwi namin, titingnan ko kung ano, kung hindi naman ganun ka ano, ka hirap. Sabi nila hindi naman daw ganun. Ayun nga lang, medyo malayo yung ikot. Pero pwede na yun kaysa mahirapan tayo may kasalubong. Eh, mahirap magbigayan kasi sobrang sikip talaga ng kalsada. Tapos sikong-siko pa. Pero sulit naman guys kasi ano, worth it naman kasi malinaw. Mag-enjoy talaga kayo rito. Tsaka ano, mura lang. 500 lang yung cottage. 100 lang yung entrance. 100 din yung ano nila, yung overnight. Kaya bali, na-check-in kami kanina dito mga alas 2 na madaling araw. So, ang binayaran namin 200 kasi pasok na daw yun sa ano, pasok na sa overnight. Pero pwede kami mag-extend hanggang mamayang gabi. Sabi. Ang gasolina, no? O sa mga naghahanap dyan ng murang marerentahan para may bonding yung pamilya nila, available yung ating Starex sa halagang 3,000 pesos. 24 hours mo na magamit yon. Self-drive. Pwede rin ako mag-drive. Libre nyo na lang ako ng pagkain tapos entrance sa mga pupuntahan nyo. Mura na yon guys, 3,000 lang. Para magkaroon kayo ng bonding ng pamilya nyo. 3,000 ko lang papaarkila yung aking Starex. 10 to 12 seater yon guys. Napakalamig ng aircon. Subok na subok yon sa mga long rides. So hanggang dito na lang guys. Kung may tanong kayo, comment lang kayo at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Abangan nyo ang aking mga susunod na vlog. Salamat. Ingat kayo palagi.